Lakas ng hangin guys. Oh. Amoy na amoy yung dagat. Talaga naman. Punta tayo ng ano, Almara. Search natin. Meron tayong one hour and thirty-two minutes na biyahe. Alas tres kasi yung ano natin doon. Time natin doon. Nagpa-reserve kasi tayo. Galing tayo dito sa Cagsawa Ruins. Papunta naman tayo ng Pio Duran dito sa Punta Almara Beach Resort. Biyahe natin ay one hour and forty-two minutes. seventy-one kilometers to guys. Expected time na dating natin three forty-four. three o'clock ang ano natin, reserve doon. Hindi tayo kumbaga nasayang yung forty-four minutes. Kaso nga lang, pagdating ata ng Ligao, may bibilin pa kami na ewan ko kung ano papabili nito. Kita-kits na lang tayo doon. Ayun yung Mayon, no? Pakita ko muna sa inyo yung Mayon nating pinuntahan. Ayan. Medyo nakatago pa siya. Di natin masyadong kita kasi may mga ano, may mga ulap. Hindi nagpakita si Mayon. Sabi nga nito B R natin, napakadamot daw ni Mayon Volcano na yan. Hindi man lang nagpakita. Pakita naman, bibihira lang. two twenty-seven, daan tayo dito sa Ligao City Bayan. At may bibilin pa tayo dito. Ewan ko lang may Watsons dito. Kasi dun sana ako po, kami pupunta, may bibilin lang. Nandun lang kasi yung ano, mabibili namin. Ayun pala yung simbahan, oh. Simbahan. Watsons. Where are you now? Ayun. I see that. Ayun, ito. Dito may bibilin kami dito. Plaza Ligao. Ayun. Ito na pala yung Plaza Ligao. Hintayin na lang kita dito, no?
Oo, ayun yung parking area.
Puro ito ang ex- expected natin na dating doon. Sayang na yung isang oras natin, ah. Bayad na yung ano eh, simula alas tres ng hapon. Doon tayo mag-overnight. Dito na tayo sa Culiat. Yan, malapit-lapit na rin tayo. Ay, siguro isang, oo nga, twenty-five kilometer pa pala yung ano natin, oh. I mean, thirty-nine kilometer. Malayo-layo pa yung bibiyahe natin, oh. three ten. Paulba na tayo, guys. Ito, daanan natin, oh. Alam mo to? Dito?
Oo nga no.
Sabi sa'yo, eh. Kapatid ko nandyan. Dyan yung daanan pa papunta sa kanila.
Pauma-uma. Dito tayo sa kabila. Ligao Pio Duran Road to. Yan.
Pio Duran Road.
Pio Duran na tayo guys. So papunta na tong way na to doon sa Punta Almara. Based dito sa ano natin, sa Waze natin, three fifty-nine. Makakarating na tayo doon. Meron pa tayong twenty minutes na biyahe papunta doon. Dagat ata yan eh, no?
Sa ilog lang tayo maliligo.
Hindi, dagat kaya dito banda.
Ilog lang yan.
Feeling ko dagat to. Kasi Pio Duran, dagat. Dagat na yan nandyan eh. Ang galing oh.
Fish pond.
Fish pond. Pwede. Pwede, pwede, pwede. Yun oh. Wow, puro bundok. Palayan bundok, palayan bundok. Ayan, di ba? Punta Almara this way. three fifty-nine, malapit na. Ayun yung dagat.
Continue straight for twelve minutes to access road to Sitio Tambac, Mountain.
Ano? Dagat yan eh. Oh, di ba? Kita ko na yung dagat. At ang hangin naman. Ang lakas ng hangin. Uy, yun. <laughs> Doon lang sila maliligo. Lakas ng hangin, guys. Oh. Amoy na amoy yung dagat. Talaga naman. Ganda ng kulay, oh. Forever young. Now so you know. <laughs>
Oh.
That was goats.
Oh, the baby, the baby.
<laughs> Ang cute. You know, ang lakas ng ano, alon, no. Wow, dagat, amoy dagat. Pasensya na kayo guys, mahangin ngayon kaya medyo mahangin nga talaga yung ano nyo maririnig. Uy. Bumababa yung ano ah. Di kasi nag-ano. Di siya nagsisignal, di ko alam kung ano ang gagawin, kung tutuloy-tuloy siya eh. Okay, asa na ba yon? Ah, dito, left side.
Destination.
White sand daw to. Tingnan natin kung white sand, sand nga. Punta Almara. Entrance.
Station one.
Station one tayo. Dito ang Station one. Wow. Okay. Parking area. Mainit ang parking area nila. Dito tayo.
May parking. Ah, may entrance and parking dun.
Saan?
Yeah. Entrance and parking.
Okay, dito na tayo. Dito na lang natin. White sand nga oh. Transact muna si Mayora. Okay.
Saan ang ano nito, kuya?
Thank you. Ang C R po, yan. Ito pala yung room na nakuha namin. So, one seven. Ito lang yung nakuha. Kasama yung entrance fee, yung entrance fee, two hundred. So, ito. Ito lang. Unan. Dalawang unan. Walang kumot. So, ito gamit namin. Wala talaga siyang kumot. Meron naman siyang ano, aircon. Tapos ito. Ito mga gamit na to namin. Yan. Tapos bintana. Yung C R. Yung C R nasa labas. So, doon tayo mag-C R sa labas. Ayan lang guys. So, ito rules nila. Ayan. Tapos meron naman silang ano, emergency light. Tapos meron salamin. Ayan. So, pagdating sa labas, ito. Ayan, merong upuan, may lamesa. Okay. Ayan. Liligo ka na.
No, not yet.
Mamaya na.
Later. Hindi, may tree house na.
Wow, galing. Galing naman. See? Ano kaya ito? Inano nila? Ay, hindi. Natural talaga. Yung sand na to, natural. Oh, pino din. Ang galing. Hmm. Ang gagawin natin sa white sand na yan? <laughs> Wow, meron silang ano.
Saan yung party doon? Ang party, bubble party doon.
Meron silang ano dito. Ang galing din, oh.
Picture tayo doon.
Ha?
Picture tayo doon.
Saan?
Here.
<laughs> Ang galing din, oh.
You take, take a picture.
Sarap po umano-ano, lumaro-laro sa ano, buhangin.
You take a picture.
Oh.
Huh?
Ano? Ah. Ang ganda ng, ang ganda ng mga kuha ko dyan eh.
I'm so hungry na.
Nagalit yan, pangit.
Papa, pangit. Ah, ah.
Ang gaganda nga oh. Wow, ganda naman. Napaka ano.
Mimi, come here. Come here.
Come here. Aww.
<laughs> Hawakan mo yung buntot, tapos tapon mo doon. <laughs> Basta kayo na guys.
Ah.
<laughs>
Hey, sa akin ka muna. Wala na.
Pabinyag. <laughs>
Ah!
Oh. Ayun oh, kayak.
Let's ano, uh, late, uh, tomorrow.
Oh.
Tomorrow na tayo magkayak.
Tomorrow. Sige. <laughs>
Parang wala naman ata nagsiswimsuit dito.
Ikaw lang, mag-swimsuit ka na.
Nakakahiya.
<laughs> Oh.
Teka.
Oh. Ano ngayon? <laughs>
Nadumihan yung paa ko.
Lasahan mo kumalat.
Ayaw.
Ooh, okay. Okay din. White sand din. Lasahan mo kumalat yung ano, tubig.
Wala na.
<laughs>
<laughs>
Parang hindi maalat. Lasahan mo nga.
Paano? Swim there.
Kiss mo na. Kiss. Swim ako.
Ayoko.
Ay, walang swim. <laughs>
Ako maghawak. Mag-swim.
Ay, kiss mo na.
Ayaw.
Kiss mo na. Kiss mo. Yung problema namin guys, saan kami bibili ng makakain?
I'm so hungry na.
Kahit ako nagugutom na rin ako. Maghahanap tayo ng makakain.
Uy, take me a picture here. Tapos mag-aano ako. Mag-swimsuit ako.
Oh, go.
Mag-swimsuit ako. Tapos, picture na tayo.
Sige na. Swimsuit na.
Hindi.
Nagawa niyo rin ba to guys? <laughs> Oh.
May tent pala. Pwedeng tent.
Oo nga no.
Paano tayo magkakayak kung ma maalon?
Pwede naman yun.
There's no food. I'm so hungry na. Mamaya magbabubble party tayo.
Doon.
Doon. Station to eh.
Bubble party. Cup noodles te, yung ano, spicy hot beef. Gawin no kante?
forty, sir, may ano na, mainit.
Mainit na. Sige po.
Ano po ito?
Dito, ading sad. Yan. Cup noodles muna tayo. Oo, konti naman yung tubig niya ate. Gusto ko ng sabaw eh. Naantok na ako kanina sa biyahe. Kukunti yung sabaw. Ayan na yung isa. <laughs> Ano? Bawal, di ba?
Pwede nga.
Oh, ano sabi?
Oo daw. Ayaw mo lang.
Bumili ako ng ano makakain eh. Ayaw mo?
Ayaw.
Ayaw.
Ay, ayoko.
<laughs>
Gutom na ako pero.
Swimsuit daw siya kaya di mo nakakain.
Yun. Yun yung secret, guys. Para flat tummy kayo kapag mag-swimwear kayo.
Secret ba yung sinabi mo? Oh, naka-request siya.
Here, your doormat.
Ay, sarap. forty pesos. <coughs> Anghang.
Wala kaya silang, wala kaya silang ano? Food na ano?
Meron doon. <coughs> Pwede pa daw mag-order doon.
Ah, may price?
Malamang.
Hindi, I mean may fixed price.
Wala naman. Di ko alam. Di ko tinanong.
Like tapsilog, ganun.
Iwan, nagluluto naman daw sila. So ayan, kain muna tayo guys. Ano? Gusto, yung, gusto ko yung maanghang para ano. Ah, gusto ko lang yung ganito, maanghang. Saan ko ilalagay?
Kod. Tsaka tanggalin mo yung tali. Ayusin mo yung tali.
Ito?
Hindi yan. Itong baba. Higpitan mo.
Ito?
Oh.
Higpitan. Naging utosan pa nga. Hindi marunong <laughs> maglagay. Okay na. Ayos na. Yan lang. Wala kaming pagkain. Tingnan mo.
Dito na lang to. Feeling ko naman hindi ito mawawala dyan.
Hindi. Hindi pwede, mahal yan.
Huwag na. Diyan na lang.
Hindi, hindi pwede. Pasok mo doon, oh. Pasok mo doon.
Parang luwag yung bako.
Luwag. Baka maliit lang yan, kaya luwag. <laughs>
Basta.
Tapos na natin doon. Poink.
Ah, wag na. Mamaya na lang. Kasi, kasi na
Sunblock ka pa. Wala naman init, oh.
ayun na, mainit doon. Gusto ko doon. Sa may, sa ano.
Pwede ba doon? Hindi naman, ano, Almara. Tara na. Saan tayo?
Doon. Gusto ko dito.
Pwede naman dito. Pumunta pa doon. <laughs>
Eh, kasi wala masyadong tao dyan. Ganda mo picture ah.
Katulong na naman tayo dito, guys. <laughs>
Pag hindi mo ginandahan yung picture, tingnan mo. Ah, dito. No, here. Kasi gonna picture me there. No people, okay? Okay. Okay. Like that. Yeah, I like it. Do it.
Ang binibidyo mo talaga, Echos.
Bin, bibidyo ko, manay.
Echos?
<laughs> Ba naman ka di, pwede mang-guide kan.
Sabi, amo na ang problema sa akin, si Manaol po.
<laughs> O, ano nga ni kato sa five hundred din?
Sa five hundred po dito kay Manaol, solve na po kayo kasi alam mo yung bakit. Meron na siyang calamares, meron na siyang crab. Yung crab namin is yung parang sa dagat po siya na ano, crab. Tapos meron na siyang um, uh, kung anong gusto mong request,
Mm, okay.
Okay.
sinigang ba gusto mo, uh, lalagyan natin ng sinigang yun.
Mm.
Para mara-, para ma-kontento po kayo sa pagkain.
Ah, okay.
Yeah, it's more for that.
Tapos, only rice na din.
Yes, no problem.
Oh, di ba?
Sige. Sige po, mga ilang hour?
Ano oras niyo po gustong anuhin, kainin?
Yun lang.
Yun lang.
Ta eh, para mabilis po kung gagawin.
Anong oras na ba? six to eight. At anong tingin mo?
Kaya po ba ng seven thirty?
No problem. Ngayon na.
Wow! Sige po.
O, sige po. Ngay-, yung five hundred po, no?
May speed man, may speed man kan mga taga-Ligao.
Yes!
<laughs>
Sobrang speed talaga. Sige, ma'am, maglakad-lakad ka, tapos kurukina, pagbalik mo, luto na.
Sige.
Sige po, thank you.
Amo na, mag-umpisa na ako, ma'am.
Sige, salamat.
Yan po mga ginagawa namin, ma'am, oh.
Ah, yun pala yun. Okay.
Ay, sir, gusto niyo pong matry yung ano, scallops po? Kaso medyo may, yung scallops, gusto mo matry?
Scallops. Ano yun?
Kasi yung sinisisid ko po yun na scallops na yun.
Ano ba yung scallops?
So, yung parang shell siya. Tapos,
Kinain natin sa restaurant. Kaya
Okay.
yung scallops po, ano, three hundred fifty, ay, bigay ko na lang sa inyo ng three hundred fifty yun, bigay ko na lang sa inyo ng two hundred fifty.
may iba-iba.
Tapos, iba-ibang ska, mga iba-ibang shell na yun, scallops.
So, plus five hundred.
Plus two hundred fifty.
So, magkano lahat yun?
Oh, seven hundred fifty.
Pag may scallop, seven fifty.
Para ma-, ma-, matry nyo po. May cheese yun, may cheese.
Hmm.
Try nyo na po, sige na po.
Samgyupsal.
Na-try na namin yun dun sa ano.
Ay, na-try.
<laughs> Oo.
Uy, iba naman doon, iba naman sa akin. O, di ba magkakaiba ng lasa?
Hmm. Di, okay na yung ano, yung five hundred na ano.
five hundred.
Oh, okay na yun.
O, okay po.
Sige, salamat.
Okay po.
Hindi mo alam yun?
Scallop. Hindi ko alam yung scallop.
Hindi mo alam? Tal tal tunay, kumain ka nun tapos hindi mo alam.
Ang pangalan, di ko alam. Alam mo ba scallop?
Oo, yun yung ano, kabibe. Kabibe, shell. I'm so cold na.
<laughs> Ako, putik yan. Tingnan mo, basang-basa na, oh. Meron na palang ano guys, oh. Kanina wala pang ano, kumot. Meron na tayong kumot ngayon. Pa, kakain muna tayo guys dito sa ano. May in-order kasi tayo, di ba? Yung kanina. Kain muna tayo. Dude. Ate, luto na te.
Sir, kangina pa po tabi.
Ay, kanina pa.
Pagtalikod mo, luto na.
Ay, ba na nang speed man.
Kangina pa, kita mo talagang amo na kang tabi. Labi na ang kakalipot.
Amin ka de. Ay, okay.
Kangina pa luto.
Okay.
Wow.
May tilapia. Ay, hindi tilapia. Tara.
Sinabawan mo na lang tabi, sir. Kangina pa tabing luto. Kangina pa akong usig ito nung agas ko. Daga na datonan.
<laughs> Sabi ko kaya sa'yo mo, seven thirty eh.
seven thirty luto pa. Ay, tapos na tulog para baga, maano na baga, mainit pa.
Ah, okay. Tara, dito tayo. Te, pwedeng pakape?
Ha?
May coffee po kayo?
Ayan, kape tayo.
Ayoko na no. Ano ba yung sinukulan sa mo? Arno lang.
Saan ang upuan?
Bili tayo ng ano? Alak.
Gusto mo uminom?
Wine.
Wine? Walang wine din eh.
Mga gin. <laughs> Gin bilog.
Gin bilog. Doon, doon I think yung piso net. I don't think.
Ayun, piso net. Naghahanap kasi kami ng internet kanina, piso net. Ganun.
Kagating kita eh.
Kaso mayroon, mayroon pala dito. Oh, ganda. Punta Almara pa oh.
Dito nga, ano to? Um, station to.
Station two.
Dito ata yung may ano, may bubble party.
Saan?
Doon.
Diyan? Okay. Dun sa area natin.
Ayan, may maano na ulit dito, mabato na. Wala kasi kami stepping.
Wala kaming tsinelas. Oh.
Masakit sa ano.
Oh, li liwanag oh. Maganda pag ano, pag maliwanag kasi, 'di ba?
You take a picture nga.
Uy, ang ganda ng ano guys oh. Pinong-pinong ano. Buhangin oh.
Pwede kang maglalangoy. Hello.
Oh, see? Punta Almara. Good morning guys. Kakagising ko lang. Ang oras natin ay seven fifty-one. So nakatulog kasi kami kagabi ay alas dos na ng madaling araw. Kaya medyo na-late kami ng gising. Ang laki ng isda oh. Wow, laki. Ang init. <laughs> Sakit sa balat. Putik yan. Ano?
Hi. Hi.
Sakit sa balat ano? Ang init, no?
Wow, wait lang. I'm gonna make my name.
Gagawin mo.
I'm gonna make my...
Okay, di na kami maliligo. Di na kami maliligo ngayon kasi pauwi na kami maya-maya. Kagabi lang kami naligo. Okay.
I'm gonna...
Bigyan mo ng ano, akabado.
Yeah. It's so hard.
Grabe, init. Okay guys, hanggang dito na lang yung video natin. So,
Hindi pa, joke lang. Kasi mamaya mag picture pa kayo.
hanggang dito na lang yung video natin guys.
Joke lang <laughs> yun, hindi pa.
Uh, thank you, thank you sa mga nanood at sa mga nag-like and sub- subscribe. Salamat.
Sinungaling.
Thank you, thank you.
<laughs>